Alam nyo ba guys, kapag ka dinayo nyo yung Mount Mayon or dito sa may Legazpi Albay, wag na wag nyong palalagpasin yung ATV ride kasi parang hindi makukumpleto yung pagpunta mo dito kapag ka hindi mo nga ginawa tong activity nga na to.
Wag
Dito nga sa labas ng Cagsawa Ruins Park, napakadaming mag-o-offer nga ng ganito.
park.
Lahat nga kami gusto nga namin ma-experience to, pero si Mitch before nagawa niya na rin yan.
Uulitin.
Ulitin nga niya ulit kasi si Dan naman yung boyfriend niya pabalik na rin kasi ng Saudi. Kaya sinusulit na rin nga niya yung bakasyon dito sa Pilipinas.
Di.
Bago nga namin gawin yung activity, binriefing muna kami ng isa sa mga staff kung ano ba yung mga gagawin namin.
Nas. At
Bawat lugar kasi meron siyang price. So yung trail nga na gagawin nga namin, sa paahan nga siya ng Mount Mayon.
black.
Black Lava nga yung pinakamahal kasi parang aabot siya ng 3,000 plus. Ayun, di ko na siya natandaan. So yun nga, hanggang Green Lava nga lang nga kami. Hanggang dun nga sa may Green Lava, ang binayaran nga namin dito is 1,200 per head. Then yung driver nga namin na si Kuya Jess at saka si John Paul, libre sana sila. Yun nga lang, hindi na sumama si Kuya Jess dahil magbabantay na nga lang nga daw siya ng van, and yun nga si John Paul na nga lang nga yung sumama sa amin.
Pagkatapos
Tapos nga naming ma-briefing kung ano nga yung mga gagawin namin, pumunta na nga kami dun sa location kung nasaan yung mga ATV car. Alam nyo ba, isa to sa mga kina-excitedan nga namin ni Marinel na gawin nga dito sa Mount Mayon.
alam
Nakarating na nga kami dito sa may location kung saan nga nakapark yung mga sasakyan nga namin. Then kumuha na nga kami ng helmet. As usual, yellow yung pinili ko kahit lumang-luma na. Then isa-isa na nga kaming namili kung saan nga kami sasakay.
after
After nga naming mamili ng mga sasakyan nga namin, practice nga muna kami ng dalawang ikot dito sa area nga na to.
nag
Yung mga tour guide nga dito, sila na nga yung hahawak ng phone mo para makuhanan ka ng video at pictures. Kasi kapag ka magmamaneho ka na nga ng ATV car, ipapatago nila lahat ng gamit.
kasi kahit
Kahit nga yung cellphone, kasi sila na nga yung gagawa para nga sa mga kliyente nga nila. Si Marinel nga medyo nahirapan siya magpaandar nga ng ATV.
si
Kaya hindi na muna siya hiniwalayan ng tour guide para nga matuto muna siya.
kaya at
Gusto ko lang din i-share yung suot ko na tops at saka yung pang bottom na leggings. January ko pa nga siya binili kasi nga ito sana yung isusuot ko pag pupunta kami ng Mount Pinatubo. Yun nga lang kasi nakadalawang plano na nga kami, hindi kami matuloy-tuloy, ewan ko ba kung bakit.
pero
For sure one day mararating ko rin talaga yung Mount Pinatubo. At hindi rin ako titigil hanggat hindi ko siya napupuntahan. At isa din nga yun sa mga bucket list of travel na gusto ko talagang mapuntahan.
so yun na
I-share ko lang naman. Dito na nga yung pinaka green lava. Alam nyo ba kung wala sanang ulap, kitang-kita sana dito yung Bulkang Mayon.
kita
Yun nga, kailangan kasi talaga maaga kang pupunta dito kapag gusto mong makita yung Mount Mayon.
yun
Around 7 to 8, yun, clear na clear pa talaga na makikita nga yung bulkan. At yung pagpapaandar naman ng ATV, napakadali lang naman. Kahit hindi ka nga marunong at first time mo, madali lang din naman matutunan. Sulit naman yung binayaran namin dito kasi yung experience nga nito kahit kailan hindi yan mawawala.
sulit
Nasa memories mo na nga yan. Almost 10:30 nga kami natapos sa mga activity nga namin dito sa Mount Mayon. Binalak pa nga sana namin makarating dun sa may Black Lava na kasama nga yung van. Dun nga, meron nga zipline doon. Gustong gusto nga sana namin ni Marinel yun. Gusto rin nga ni Dan, yun nga lang kasi may mga gagawin pa nga dun sa bahay kapag ka uwi nga namin. At ngayong araw na rin nga kami uuwi. Kaya medyo matatagalan pa talaga kami kapag ka pumunta pa nga kami doon. Kaya nagkasundo-sundo na nga kami na babalik na nga kami ng Ragay. 4 hours din kasi yung biyahe kaya medyo matagal din. Dumaan nga muna kami dito sa may palengke kasi balak naman namin bumili ng suman. Pampasalubong na nga. Pero dahil tanghali na nga, hindi na kami nakaabot. Dahil sa dami nga ng tao dito sa umaga, ang bilis nga ang maubos. Kaya bumili na nga lang nga si Mitch ng makakain nga namin sa sasakyan. So yan na guys, hanggang dito na lang po muna ulit yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!